So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo ang laman ng tindahan ni Ate GB. Ang laman ng aking maliit na tindahan. <laughs> Ayan, so medyo madilim pa kaibigan kasi maaga nga tayo, no? Ayan, kanina pa ako nagbukas, dear friends, alas 5 po ng umaga. Hindi na ako mag-on ng lights dito sa computer shop natin, no? Para makasave tayo ng kuryente, ng pera. Unang-una ko pong ipapakita sa inyo ang laman ng aking tindahan, no? Sa labas muna tayo. So, good morning everyone. Tingnan nyo, no? Natutulog pa yung aking mga kapitbahay kasi ngayon ay Sunday po. Pag Sunday, walang pasok sa paaralan, walang pasok sa work. Kaya natutulog pa ang aking kapitbahay. Again, good morning everyone. Thank you so much God for this another day. Ayan, kaibigan, ito po ang laman ng tindahan ni Ate GB sa harapan. Ayan, so again, medyo madilim ha kasi pa, ano po, maagang maaga pa talaga. Wala pa si Haring Araw. So, dear friends, ayan, ipapakita ko sa inyo ha. Nasa harapan talaga yung ating mga biscuits, mga cakes. Ayan, pangpa-attract po yan sa mga bata. Alam naman natin, dear friends, na yung mga bata po ang inuutusan ng kanilang mga magulang para bumili. Ayan, kahit wala sa plan ng mga bata na bumili nito, pero kaya nga, dahil nga nakita nila, ayan, kaya bibili sila. Yung iba kaibigan, inutusan na bumili ng bigas, tapos may sukli. Ang sukli ay binibili ng mga bata ng mga candies kasi nga naa-attract po sila. Mga junk foods nasa harapan po dapat. Okay. And yung mga nasa loob ng refrigerator, dapat maglagay tayo dito ng mga sample <laughs> kung ano ang nasa loob ng refrigerator. Kasi kaibigan, no, yung iba hindi na nagtatanong. Patingin-tingin sila sa ating tindahan. Pag hindi nila nakita yung gusto nilang bilhin, akala nila wala. Yung iba naman, hindi talaga nila alam na nagtitinda tayo kasi hindi talaga nakikita. Nasa loob ng refrigerator. Kaya kung ano ang nasa loob ng refrigerator, except sa soft drinks at saka mga beer, maglagay po tayo sa harapan, okay? Ayan, maa-attract yung mga bata, kaibigan, no? Unahin talaga natin yung mga bata, no, na ma-attract sila kasi, again, sila po yung inuutusan ng kanilang mga magulang para bibili. <laughs> Ayan. So, proven and tested ko na yan, kaibigan, no? Ayan, pasok tayo. Madilim pa talaga. <laughs> And thank you so much, God, sa blessings. Hindi na ako nag-on ng mga lights sa loob ng bahay, kaibigan. Tipid-tipid si Ate GB, no? Yan ang mindset ni Ate GB, magtipid tayo. So, yun na nga, kaibigan, no? And unahin ko na lang itong mga hindi foods. Hindi sila pagkain, kaibigan, pero talagang may naghahanap. Itong tsinelas ni Ate GB, mga kaibigan, dalawa lang po kami ang nagtitinda dito sa aming purok. Yung isa po, pinsan ko, pero sarado na ang kanyang tindahan kasi siguro may sakit siya, no? Hindi pa siya gumaling. Sana gumaling na yung pinsan ko.
So kaibigan, kahit malayo po ang binibilhan ko nito, napakalayo. Malayo sa place namin, pero doon pa rin ako namimili kasi mura. Ayan. So yung iba may alikabok na kasi nga yung tindahan ko nasa harap lang ng kalsada. Ayan, o di ba? Magtinda ka ng tsinelas, dear friends. Oh, sorry ha. Madilim dito ha. Ayan. So may mga walis tayo, may mga school supplies, dapat may beer, may soft drinks. Ito lahat mga kaibigan, mga bigas po ito. Ayan. Limang klase po ang bigas ni Ate JB. Ayan. Again, sorry ha kung madilim. Hindi na tayo mag-unang lights, kaibigan. Isang tip, dapat tipid-tipid. Ayan. So ito kaibigan, maglagay din tayo ng sample sa ano, sa harapan. Kasi yung iba hindi alam ng mga kapitbahay ko na nagtitinda ko ng bigas, pero yung iba hindi nila alam na nagtitinda ko ng 5 kilograms. Teka lang ha, may alikabok. So maglagay tayo ng sample dyan. Ayan, ganado rice. So nagtitinda rin ako ng tuyo. Ito po ang lalagyan ng tuyo ni Ate GB, pero naubos, tingnan nyo, no? After the New Year, pagkatapos ng New Year, kaibigan, naumay siguro yung aming mga kapitbahay, no? Sa kakain nila ng mga karne. Kaya mabenta yung tuyo. Pero nakapamili na ako the other day, hindi ko pa lang nalagay. Ito yung mga tuyo, kaibigan, no? Hindi ko pa nalagay sa lalagyan. Nilagay ko mamaya. Ayan. <laughs> Partner ng tuyo ang itlog. Napakamabinta po nito yung itlog, kaibigan. Nagtitinda tayo mga sigarilyo. Andun po, konti na lang. Yan, meron tayong mantika na by 1/4. Ayan, 23 pesos po. 24 pesos na pala. Mahal ang mantika. Binibenta ko ng 28. Yan, yung mga asukal ko. Tingnan nyo, asukal. Nandun, nasa loob ha, mga munggo, harina. Yan, meron din tayong mga spices, sibuyas, luya. Andito po lahat sa loob niyan. Okay? Ayan, so mga gatas, kaunti na lang, mga kape, dapat hindi yan mawala, dear friends, ha? Ipinapakita ko lang po sa inyo ang dapat laman ng tindahan. Ayan, kahit maliit man yung tindahan, kung ito ang mga laman, malaki po ang chance na makabinta ka ng malaki. Ayan, so ito, bagong bili kahapon. No, oh yeah, kahapon po sa umaga, naggrocery kami kaya hindi po sila na-display. May mga cup noodles tayo, may mga floor wax, mayroon ding playing cards. May naghanap, hindi ito fastmoving kaibigan, pero kahit hindi fastmoving, dapat magtinda ka kaunti lang. Lalo na nito kaibigan. No, total hindi naman ito ma-expire. Mga pansahog sa ulam. Ito kaibigan, no? Ayan, mga pin, hairpin.
Meron tayo niyan, kaibigan, mga pantali sa buhok. Andito po. Hindi pa na-arrange ni Ate GB. Ayan, meron tayong mga noodles, pang spaghetti, pang bami. Mga noodles nandyan, nandyan ha. Nagtitinda rin pala si Ate GB ng mga konti na lang, yung mga ilaw, mga bumbilya. Ayun, tingnan nyo, no? Yung mga ilaw. Hindi ko pa nalinisan dyan, mga suklay. Meron tayo kayo, hindi pa ko pa nalinisan, dear friends. Kasi busy talaga tayo, no? Meron pa tayong sakit. Yan, nagtitinda tayo nito, kaibigan, no? Brush, paint brush, kasi minsan may naghanap. Yung mga nagtitinda ng barbecue, naghanap sila ng paintbrush. Okay lang kahit hindi fastmoving. Total, hindi yaman ma-expire. Tingnan nyo, no? Yan, lampaso. Yan, napakamabinta ng itlog, kaibigan. Tingnan nyo naman ang tray ni Ate GB Trace. Marami na. Uy, nagtitinda rin pala tayo ng uling. Ayan, uling po, dear friends. 10 pesos ang puhunan ko. Binibinta ko ng 13. Hindi na ako nagre-repack kasi nagkasakit ako sa baga. Yan, thank you so much God sa blessings. Dapat ganito yung alaman ng tindahan nyo, kaibigan, ha. Yan, yung mga juice natin, mga zesto. Yan yung refrigerator ni Ate GB. Apat po ang refrigerator ko. Isa lang ang ginagamit ko ngayon. Mahal ang kuryente, dear friends. Gumagamit lang ako ng dalawa. Pag may occasion, ito ginagamit ko. Yung dalawa, yung tatlo, may sira. Sira talaga yung pinakamalaki. Yung dalawa, pintuan lang yung sira. Shout out sa aking hamsters. Hello? Natutulog pa yung isa. Yung dalawa, <laughs> gising na. Ayan. So, punta tayo doon, no? Mga school supplies, ha? Magtinda kayo, mga kaibigan. Mga battery. Ayan. Okay lang again kahit hindi fastmoving. Total, may maghanap naman. Lighter, plastic, dear friends. So, nagtitinda nga ako nito, no? By, ano po, 25 meters, 20 pesos ang binta ko, kaibigan. Sa <coughs> ito straw. Ayan, so mga pansahog sa ulam. Ito, kaibigan, ha. Pansahog sa ulam. Ito, <coughs> sorry, thread, hilo sa Bisaya. Magtinda ka nito, kaibigan, 5 pesos lang puhunan. Ano, ang puhunan 3 pesos, binibinta ko ng 5 pesos. So, fastmoving ito kasi ako nagtitinda yung isa. Hurot. So, lumabas na naman aking pabisaya. Dalawa na lang, no? Bisaya po kasi ang inyong lingkod si Ate GB the Friends, no? From Cebu. Kaya don't mind sometimes nagbibisaya ako. So, fastmoving sa akin ito, dear friends. Ayan, yung gamit sa pagtahi. Ayan, tingnan nyo. Dalawa na lang yung isang pack. Ito bago. Nagtitinda rin tayo ng mga gamot. Ayan, may mga corresponding prices yan para hindi tayo malugi. Baka makalimutan natin. Ayan, may mga letters. Kung may bibili ng gamot Alaxan, dito ka sa letter A. Kung B, Biogesic, dito. Kung may bibili ng Diatabs, dito ka. O, di ba? Ayan, mga pansahog sa ulam. Hindi yan mawawala. Ayan, mga sabon, ha.
Yan, ayan kaibigan, mga sabon. Meron tayong mga pansahog sa ulam. Hindi ko na lang i-mention lahat. Nakikita nyo naman, di ba? Kahit hindi fastmoving again, magbinta tayo kasi may maghanap talaga. Pero dapat pag hindi fastmoving, kaunti lang yung ating, ano ba, tawag nito, stock para hindi tayo maabutan ng expiration date. Okay. Pag fastmoving, damihan mong pag-stock. Pag hindi fastmoving, kaunti lang para hindi maabutan ng expire. Pag wala siyang expiration date, pwede damihan mo. <laughs> Ayan. Yan. So, yung mga hindi mabibigat, pwede sa itaas. Huwag kayong maglagay sa itaas ng mga mabibigat. Baka mabukol kayo, mahulog, no? Masaktan yung ulo nyo. Yung mga hindi mabibigat, magagaan lang na paninda, produkto, ilagay nyo sa taas. Ayan. Hindi ko na lang i-mention sila ha, kasi nga, baka maano na naman tayo, mawala ng boses. Nawala na ako ng boses nung <laughs> November. Ayan. Papakita ko lang sa inyo, dear friends, ha. Hindi ko pa talaga na-arrange yan kasi nga kahapon pa kami nag-grocery. Mag-arrange pa si Ate GB mamaya. So, kami dalawa ni Francis, nagtutulungan kami. Magtutulungan kami mamaya sa pag-arrange ng aming mga paninda. Ito, kaibigan, yung iba nito nasa refrigerator. Hindi na kasi magkasya. Ito, kaibigan, kahit mahal, mabintang mabinta sa akin ito. 10 plus 5. Malaki ang tubo nito kasi plus 5 by 10, plus 5. Ayan, mabinta kaibigan, no, kahit 33 pesos. Yung ibang sari-sari store owner, nakita ko ang bintahan nila ng mga razor ito, pang-ahit, 10 pesos, 15, kay Ate GB 33 kasi nga original. O tingnan nyo, kahit mahal, naubos pa rin kasi malakas pa rin ang bintahan. Bakit? Kasi original, maganda ang quality. Kaya kahit mahal, binibili ng aking mga suki. O ito yung ating mga hard liquor. Ayan. Ipapakita ko sa inyo, nasa ilalim yan. O, di ba? Meron tayong mga hard liquor. Ayan, ito mga sabon natin, mga shampoo. Ayan, nakikita nyo naman. O, di ba? Ayan. <laughs> Mga asin, cornstarch, nagtitinda tayo niyan. Ayan, ito, mga pampabango, mga liniment. Ayan, alcohol, mga pulbos. Ayan, mga Efficascent. Mabinta yung Efficascent, kaibigan, lalo na't malamig. Ayan, iba't ibang klase, iba't ibang sizes. Ayan, so dapat magtinda ka nito, dear friends, ha? May maghanap talaga, dear friends. Kahit pa hindi fastmoving, at least may maghanap. Ngayon, fastmoving ang Efficascent, dear friend. Yan ito, kasi malamig ang panahon. <laughs> Yan, gusto nila naglagay ng Efficascent sa kanilang katawan, yung mga kapitbahay natin. Yung Zonrox, kaibigan, dapat dito ko ilagay kasama sa mga sabon, pero hindi na kasi magkasya. Kaya dito na lang yung Zonrox. Pero hanapan ko ng paraan na ito ay matransfer dito kasi nga kung sabon, sabon lang. Mga pansahog sa pagkain, dapat pansahog lang. Kung shampoo, dapat shampoo lahat. Fabric conditioner, dapat fabric conditioner lahat. Tingnan nyo. Ayan, ito, pansahog sa salad. Ayan, dapat Ganito rin, mga pansahog sa bread. Dapat sila yan, by section yan. Huwag natin i-rumble-rumble para <laughs> mabilis natin makita. Pag may maghanap, ayan, salad, pansahog salad, pansahog salad, lahat dyan. O, di ba? Mga canned goods, canned goods lahat dyan. Ayan, mga spaghetti sauce. Kaso, hindi kasi magkasya, maliit yung tindahan ko. Kaya yung iba nasa ilalim. Katulad yung Zonrox, kaibigan, dapat andito siya sa lagay ng sabon, pero hindi na siya magkasya. Hanapan ko pa ng paraan, mga kaibigan. And so, dapat, dear friends, ito ang laman ng iyong tindahan. Kahit gaano man kaliit, pero may mga stocks ka na ganito. Meron nga akong toothpick, oh. Di ba? May mga stocks ka na ganito, sure na pupuntahan ka ng mga kapitbahay mo. Kasi nga halos kumpleto. Maliit ang tindahan, maliit tingnan, pero halos kumpleto. Ayan, may customer tayo, no? Ano mo dong? Oh, ay, may naghanap ng load. Nagbibenta rin po tayo ng load, mga kaibigan. Ayan, bibigyan na muna natin ha. Maglo-load tayo ha, gamit yung ating GCash. Kaibigan, continue na tayo, no. May nagpa-load sa atin ng Go 90 sa Globe po gamit yung ating GCash. Ang Go 90 po, ang bayad, no. Hiningi kong bayad pag Go 90 ay ano po, mga kaibigan, 100. Kasi ang kinukuha ni GCash ay 91 pesos po. So, meron tayong 9 pesos pag nagpa-load ng 90. No, meron tayong 9 pesos, sorry. <laughs> Ay, nako. Laki naman pag 91 na. <laughs> So, pag may magpa-load ng 90, kaibigan, ang hinihingi ko po ay 100 kasi ang kinukuha ni GCash ay 91. Ayan, <laughs> sorry ha, na-confuse si Ate GB. So, may nagtitinda ito ng GCash, kaibigan. O, tingnan nyo, iba yung lalagyan natin ng binta ng GCash. So, nakasulat po ang transaction ko ng GCash. Ayan, off muna natin yung electric fan, medyo maingay. Yung transaction ko po ng GCash ay nakasulat everyday transaction. Ayan, everyday po yan. Katulad dito, papakita ko sa inyo yung mga GCash, oh, dito. Marami ng GCash. Katulad dito, kaibigan, no? May nagpa-cash in kay Ate GB sa December 12. May nagpa-cash in ng ano, ito, cash in 2,000. Yan, sinusulat ko 2,000. So, magkano na lang balance ni Ate GB at magkano yung tubo ko. 3%, kaibigan, no? So, sa 1,000, 30 pesos ang hinihingi ko. Sa 100, 3 pesos po ang bayad hinihingi ni Ate GB. Ayan. So, hanggang dito na muna, kaibigan, at nagdasidatingan na yung aking mga customers, no? Kasi nga, ano na po, malapit ng alas 6. So, minutes from now, kaibigan, magsidatingan na yung ating mga customers, bibili ng, mostly, pag maaga ang binibili nila ay bigas talaga. Kaya dapat magtinda tayo ng bigas ha, mga itlog, bigas, yun yung mga hinahanap, mga coffee.
Yun yung hinahanap nila, kaibigan. Ay, meron dito yung Graham. So, mga coffee, bigas, itlog. Ayan, yun yung hinahanap pag umaga talaga. Sigarilyo, partner na coffee and sigarilyo, dear friends. So, meron akong sigarilyo doon. By pack, ayan. At dito naman yung isa-isa. May bibili ng isa, dito ko nilalagay. At may cover yan para hindi siya, yung iba kasi sabi nila hindi na masarap pag wala ng cover. Ginakaveran niya, no? Para sa, kung sa Bisaya pa, mahupas. Ayan, may cover yan. <laughs> Hanapin ko pa na saan ko nalagay. Ayan, dear friends, no? Mabinta yung aking mga soft drinks. Tingnan nyo, oh. Ang dami ko ng tansan. <laughs> Ayan, kandila, dear friends. Hindi fastmoving pero may naghanap talaga. Ito yung mga paninda, kaibigan, again na itinda nyo dapat, ha. Lumboy pala, dear friends. Ayan. Trending ito. Kukuha lang ako ng isa. Hindi ko pa siya nalagay sa lagyan. Lagayan. Lagayan ba yun? Ang hirap magtagalog. Ayan, kaibigan. So, nang nagtaas ang presyo ng sigarilyo, nagiging mas mabinta ang lumboy. Tobacco po ito, no? Tobacco. May tabako sa ilalim. So, 10 pesos po ito. Ang bili ko ay 8 pesos and 50 centavos, 8.50. Binibenta ko ng 10. So, isang roll, isang bundle, may tubo ako, may profit ako na 1 pesos and 50 centavos. Mabinta ito, kaibigan, kasi nagmahal yung mga sigarilyo. Kaya ito yung alternative ng ating mga kapitbahay, mga kaibigan. <laughs> Ayan, kaibigan, ha. So, yung mga sabon, nagiging mabinta lang yan mostly sa Saturday at Linggo. Katulad ngayon, Linggo, Sunday. So maglalaba yung ating mga kapitbahay. Sure na magiging mabinta ang mga sabon at fabric conditioner. Ayan, kaibigan, ha. Dapat ganito ang laman ng iyong tindahan. Hindi ako nagtitinda ng ice cream kasi marami nagtitinda. Baka masayangan ng sa kuryente, no? Marami na talaga nagtinda ng ice cream. Hindi ako nagtitinda ng animal feeds kasi wala namang, hindi naman sila nag ano, wala yung kapitbahay ko, wala, hindi nag-alaga ng mga manok, mga baboy, kaya hindi ako nagtitinda. Baka matingga lang yung puhunan ko. Kung sa place nyo, may mga nag-alaga ng mga hayop, di magtinda kayo ng feeds. Ako wala kasi talaga, dear friends. Noon may naghanap feeds para sa manok, ngayon wala na. Wala nang nag-alaga ng mga manok at baboy. Kaya ayan, hindi na ako nagtinda para hindi matingga yung puhunan ni Ate GB, no, para ma-roll agad.